Nakikilakad po ang inyong Ate Babes. <laughs> Dahil wala naman talagang asakyan. Ganito po talaga ang senaryo pag mahal na araw, lalo na ngayon at Biyernes. Araw din po ng Quiapo ay Biyernes Santo, tapos araw ng Quiapo. Kaya talagang ito ang simbahang napakadayo-dayo talaga ng maraming tao. Madaling araw pa lang hanggang kahapon, ang dami na pong naglalakad. At medyo matrap tayo dito. Ay, ayan oh. Parang mayroon ng mga na-rescue na nahilo. Kasi talagang siguro sa pagod. Ito oh, mayroon ng dala-dala ang rescuer. Malamang nahilo yan. Nawala ng malay. At marami naman po talaga dito ang mga rescuer. Ay, ito po pala. Ay ha, may prosesyon pala dito. Hindi ko po alam kung makakalusot ako. May prosesyon. Ito po ay daan pa paroon sa simbahan ng Quiapo Church. Dito siguro galing yung nawala ng malay. Pero hindi ko po talaga sigurado kung makakalusot ako dito. Napakadami ng tao. Ayun. Ito yata ay procession. Ayan po. Oh. Ay, mukhang barado talaga. Uy, ano po yan? Procession po ba yan?
Opo.
Ah, wala na pong ibang daan papunta sa simbahan ng Quiapo?
Ako nga papunta rin ho ako dun eh.
Doon talaga po ang
Espanya na ho ang daan susunod, mamaya pa ho yan.
Doon po talaga ang punta ko eh. Kaso, mukhang barado dito. Hindi na yata makakadaan talaga.
Kahit sa kabila.
Naku, hindi ko kaya maka... Ang layo ng ano, sakop niya hanggang sa dulo. Parang hindi naman nausad yung prosesyon. Ito yung dinayo ng mga tao dito, yung mga procession. Hindi ko lang alam kung anong oras nag-umpisa. Nako, ang inyong pong Ate Babes ay mukhang hindi makakatuloy ng Quiapo. Hanggang dito lang po talaga. At hindi naman po natin talaga kaya na makipagsiksikan dyan. Lalo't ako po ay <laughs> wala pang tulog galing ng trabaho. Ay, nako. Sorry naman, mahal na Nazareno. Mukhang hindi ako makakatuloy doon. Sa bagay po ay nakadalawang, patatlong simbahan na po ang naparunan ko at dapat po ay ang panghuli talaga ay Quiapo at pang-apat na simbahan na ang parunan ko ngayong araw. Pero mukhang hindi po kaya ng inyong ate, kaya siguro po ay hindi na muna talaga. <laughs> Maintindihan na po tayo ng mahal na Nazareno ngayon. May mga na-rescue na nga akong nahilo ay mahirap na. Okay, ayan, Dulo na doon sa dulo, yung kanyang sako. Ng Barangay. Ayan. Ayan. Wala, barado po talaga.
Pero yung gamit natin yara.
Teka lang, hanggang dito na lang po talaga. At mapagpalang araw na lang po sa inyong lahat. God bless po at magandang araw ng Biyernes Santo.